Lumagda sa Guidelines for Mutual Understanding ang GPH at MILF Coordinating Committees on the Cessation of Hostilities at Ad Hoc Joint Action Group bilang bahagi ng paghahanda sa kauna-unahang parliamentary election sa BARMM sa October 13, 2025. Kasabay nito ang paglulunsad ng GPH MILF Peace Mechanism Quick Response Team o QRT. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Nagharap muli ang GPH at MILF Coordinating Committees on the Cessation of Hostilities, gayon din ang Ad Hoc Joint Action Group o AHJAG, araw ng Biyernes, August 15, 2025, para tiyakin ang isang maayos, ligtas at mapayapang pagdaraos ng kauna-unahang BARMM Parliamentary Election ngayong October 13, 2025. Nilagdaan ng bawat panig ang Guidelines for Mutual Understanding at inilunsad ang Quick Response Team o QRT. Sinabi ni 6ID at Joint Task Force Central Commander Major General Donald Gumiran, ang QRT ang magsisilbi na frontline safeguard laban sa election-related violence, habang ang nilagdaang guidelines naman aniya ang magbibigay ng proactive framework upang matiyak ang estabilidad sa gaganaping halalan. Sa signing, muling tiniyak ng 6th Infantry Division ng Philippine Army ang kanilang pangako ng pagsusulong ng isang ligtas, maayos at mapayapang pagdaraos ng eleksyon. Ang kasunduan ay nilagdaan ng mga senior officials mula sa GPH, MILF at COMELEC BARMM. Kabilang dito ang chairperson ng Government Peace Implementing Panel, Cesar Yano, Police Major General Romaldo Baiting, ang chairman ng GPH AHJAG, Brigadier General Patricio Ruben Amata, chairman ng GPH CCCH, na kasalukuyang Assistant Division Commander ng 6ID, MP Butch Malang, ang chairman ng MILF CCCH, Director Anwar Alamada, ang chairman ng MILF AHJAG, Retired Major General Francisco Ariel Felicidario III, ang co-chair of GPH Joint Peace and Security Team. Minister Abunawas Von Alhaq Maslamama, ang co-chair ng MILF JPSC at kasalukuyang Minister ng MAFAR BARMM. COMELEC BARMM Regional Election Director Attorney Ray Sumalipao, na nirepresenta ni Attorney Muammar Guyo, ang Provincial Election Supervisor ng Maguindanao del Norte, PNP Pro Bar Regional Director, Police Brigadier General Jason De Guzman, Brigade Commanders mula sa JTFC at representatives mula sa iba pang security sectors. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.